Ang bagong traidor, sa grupo ng Phantom Troupe. Alam naman natin na sumali si Kalluto Zoldyck sa grupo ng Phantom Troupe, upang tulungan ang Spider na mahanap ang Nen Exorcist sa Greed Island, upang maibalik ang Nen ng kanilang pinuno. Na alam naman natin na dahil sa Judgment Chain na nilagay ni Kurapika, sa puso ng pinuno ng Phantom Troupe kung kaya hindi ito makagamit ng Nen. Maliban na lang kung aalisin ito ng Nen Exorcist na merong kakayahan na mag-alis ng Nen na ginamit sa kanya o sa ibang tao. Ngunit panigurado na meron itong kabayaran o kapalit, sapagkat ang paggamit ng malakas na abilidad ay may kaakibat na mabigat na kondisyon. Na kung saan kapag mas mapanganib ang kondisyon na nilagay mo sa iyong kapangyarihan, mas magiging malakas ito at mas kapaki-pakinabang. Panigurado rin na si Illumi ang nagrekomenda sa kanyang kapatid na sumali sa Spider para mahanap ang Nen Exorcist. Sapagkat para sa mga hindi nakakaalam, magkakilala si Illumi at Chrollo Lucilfer, dahil naging kliyente ni Illumi ang pinuno ng Spider. Pinatapos sa kanya ang sampung pinuno ng Mafia community sa York New City, para makapagnakaw ng maayos ang grupo ng Phantom Troupe sa subastahan. Marahil kinausap din ni Hisoka si Illumi at nagtanong ito kung meron ba siyang kilala na magaling sa paghahanap ng isang tao. At nagkataon na ang kanyang kapatid na si Kalluto ay nagtataglay ng isang abilidad na kayang makahanap at makaalam ng lokasyon ng isang Nen user kahit malayo ang distansya nito sa kanya. Marahil ang abilidad na ginamit ni Kalluto ay kanya rin sinasagawa kapag meron siyang target o biktima para malaman niya ang eksaktong lokasyon nito. Alam naman natin na humingi ng tulong si Chrollo kay Hisoka para ibigay ang mensahe nito sa ibang member ng Phantom Troupe. Para malaman nila na ang Nen Exorcist ay nasa Greed Island kung kaya kinakailangan nila itong hanapin sa loob ng nasabing laro. Sa kasalukuyang kwento ng Hunter x Hunter pagtapos maglaban ni Hisoka at Chrollo sa Heaven's Arena, na kung saan ang pinuno ng Spider ang nanalo sa nasabing labanan. Nagresulta ito ng isang malaking kaguluhan sa Heaven's Arena, sapagkat maraming tao ang nadamay at namatay sa sagupaan ng dalawang hari ng palapag. Maging si Hisoka ay muntikan ng mamatay, ngunit dahil sa kanyang kapangyarihan ng Nen muli itong nabuhay. Sa tulong ng kanyang abilidad muli niyang sinaayos ang parte ng kanyang katawan na napinsala sa labanan, na para bang hindi ito nanggaling sa isang matinding sagupaan. At alam naman natin ang sumunod na nangyari, pinatay niya ang dalawang member ng Spider, ito ay walang iba kung hindi si Shalnark at Kortopi. Sa barko ng Black Whale pinag-uusapan ng mga natirang member ng Phantom Troupe, ang nangyari sa dalawa nilang kasamahan na namatay. Pinag-uusapan din nila ang plano nilang paghahanap kay Hisoka, na nakasakay din sa barko ng Black Whale. Sa kabilang banda makikita natin na sumali na rin si Illumi sa grupo ng Spider, ang rason ng kanyang pagsali ay para hanapin at sagupain din ang salamangkero sa isang labanan dahil inupahan siya nito.
At makukuha lang ni Illumi ang gantimpala o kabayaran sa ginawa niyang trabaho, kapag nagtagumpay sila na patayin si Hisoka. Ngunit kahit mag-isa lang ang taong kanilang hinahanap, hindi pa rin sila nagiging kampante, sapagkat maaari silang mapahamak kung hindi sila mag-iingat. Dahil ang hinahanap lang naman nila, ay ang Hisoka na muling nabuhay mula sa bingit ng kamatayan at mas lalong lumakas ang tinataglay na kapangyarihan ng Nen. Kung kaya kapag hindi sila nag-ingat sa kanilang mga gagawin na pagkilos, maaaring magresulta ito sa kanilang kapahamakan o kamatayan. Aminado rin ang ibang member ng Phantom Troupe na hindi nila kayang talunin ang nasabing salamangkero sa isang labanan sapagkat mga piling member lang ng kanilang grupo ang kayang lumaban kay Hisoka ng sabayan. At panigurado rin na meron ng nakalatag na plano si Hisoka kung sakaling makakita ito ng isa sa member ng Phantom Troupe. Sapagkat hindi na ito papayag na muli siyang maisahan ng kanyang kalaban, dahil wala na itong pakialam kung saan lugar sila maglalaban-laban. Dahil kapag may nakita siyang spider agad niya itong tatapusin at papatayin, kahit pa merong madamay na inosenteng mga tao. Sapagkat ang nasa isip na lang ngayon ni Hisoka, ay makabawi mula sa pagkatalo na kanyang naranasan sa Heaven's Arena. Pero saan nga ba papanig ang magkapatid na Zoldyck, kapag nangyari ang nasabing labanan? Naniniwala ako na ang totoong rason ng pagsali ni Illumi sa Spider, ay para protektahan ang kanyang nakababatang kapatid na si Kalluto. Sapagkat alam niya na pwede itong mapahamak dahil hindi pipiliin ni Hisoka ang kanyang biktima, basta member ito ng Phantom Troupe. Ngunit naniniwala ako na sa salamangkero pa rin papanig si Illumi kapag nangyari ang nasabing labanan. At kapag nangyari ito, paniguradong sasama na rin si Kalluto sa kanyang kapatid, na kung saan kailangan niyang sagupain ang mga kasamahan sa Spider. Sapagkat mas matimbang pa rin ang kanilang pamilya kumpara sa ibang tao, at kung totoong nagtutulungan si Illumi at Hisoka, paniguradong alam na ni Kalluto ang tunay na lokasyon ng salamangkero dahil sa kanyang abilidad. Pero hindi niya ito sinasabi sa kanyang mga kasamahan sa Spider, dahil tinutulungan ng kanyang kuya si Hisoka. Marahil ang totoong misyon na binigay ng salamangkero kay Illumi, ay para magpalitan sila ng mahahalagang impormasyon. Naniniwala rin ako na wala talagang balak si Kalluto na tulungan ang Spider pag nangyari ang laban. Bagkus bandang huli kay Hisoka pa rin siya papanig katulad ng kanyang kapatid, dahil mas malalim ang nabuong samahan ni Hisoka at Illumi. Sapagkat madalas nilang tulungan ang isa't isa, sa mga delikado at mapanganib na misyon at sitwasyon. Naniniwala ako na nagtutulungan ang dalawang baliw na hunter para mapabagsak ang Phantom Troupe, at paniguradong alam ni Kalluto ang balak ng kanyang kapatid. Kung kaya bandang huli panigurado na kay Hisoka siya papanig, kasama na rito ang kanyang kapatid na si Illumi. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na plano ni Kalluto sa pagsali nito sa Spider? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.